Hi mga ka-healthy! Welcome back to Get Healthy with Ghie. Alam mo ba na hindi lahat ng lagnat, ubo, o sipon kailangan ng antibiotics? Totoo yan. Pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit hindi dapat basta-basta umiinom ng antibiotics. Una, antibiotic resistance. Kapag palagi kang umiinom ng antibiotics, kahit hindi kailangan, posibleng hindi na gumana ang gamot sa katawan mo kapag kailanganin mo na talaga siya. Ang resulta nito ay mas mahihirapan kang gumaling sa mga future infections. Ikalawa, pinapatay pati ang good bacteria. Ang antibiotics, hindi lang yung bad bacteria ang target dahil nadadamay din ang good bacteria sa tiyan na tumutulong sa digestion at immunity. Kaya minsan, after antibiotics, may kasamang diarrhea or bloating. Ikatlo, hindi effective sa viral infections. Ang ubo, sipon, trangkaso ay madalas viral infections at hindi tinatablan ng antibiotics. So kung iinom ka ng antibiotics sa ganitong cases, wala kang napapala, so sayang lang. At minsan, may side effect pa tulad ng allergic reactions or stomach ache. Kaya next time na may mild symptoms ka, try mo muna ang natural alternative tulad ng una, salabat with honey, pampalakas ng immune system. Ikalawa, kalamansi at honey para sa sore throat. Ikatlo, oregano tea para naman sa ubo at sipon. So panoorin nyo ang mga previous videos ko para sa mga recipes ko para dyan. Mga ka-healthy, bigyan mo ng chance ang katawan mo na gumaling naturally. Hindi lahat ng sakit kailangan ng antibiotic na gamot agad. Huwag abusuhin ang antibiotics. Protect your future health today at go all natural. Bye mga ka-healthy!